Halos isang libong individual na walang tirahan at natutulog sa mga lansangan ang natulungan na ng Social Welfare Department o D S W D sa Metro Manila ngayong taon. Base po yan sa datos nila, layon ng programa ay mailigtas mula sa kapahamakan ng ating mga kababayan. Para sa mga gustong tumulong at para malaman kung paano, may iba't ibang programa po ang D S W D. Pag-usapan natin yan kasama si Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Asec Dumlao.
Magandang hapon, Miz Ruth. Magandang hapon din sa lahat ng nanonood ng iyong programa.
Mm-hmm. Pag-usapan po una natin itong binanggit ko kanina, no, yung inyong uh, project na Oplan um, Pag-abot, no? Uh, uh, is this just particular for Christmas? Ano po ba ito?
Well, Miz Ruth, itong Oplan Pag-abot ay isa sa mga inisyatibo ng ating butihing Secretary Rex Gatchalian na kung saan tinutugunan natin yung suliranin ng um, pagkakaroon ng mga pamilya o individual di, na naninirahan sa lansangan. Ginagawa natin ito upang sila ay mailayo mula sa mga kapahamakan na maaring maidulot ng pananatili nga sa lansangan. So itong Oplan Pag-abot na ito, at tayo ay nagsasagawa ng mga reach-out activities kasama ang C H R, M M D A at ang mga local government units within the National Capital Region para nga ating mahikayat ang mga individual at mga pamilya in street situations at mailayo natin sila sa mga lansangan at mabigyan ng nararapat na tulong o intervensyon. Nabanggit yung Oplan Pag-abot sa Pasko, ito ay bahagi pa rin ng Oplan Pag-abot. Ngunit ang ginawa natin sa uh, uh, holiday season na ito, sa buwan na ito, nagtayo tayo ng isang mega processing satellite center dito sa kahabaan ng EDSA Corner White Plains na kung saan yung mga individual na nare-reach out natin ay dinadala sa processing center na ito upang sila ay ma-profile at yun nga mabigyan natin ng nararapat na intervensyon.
Mm-mm.
Miz Ruth, itong processing center, itong mega satellite center na ating itinayo, ay maaari ding maging venue para sa mga individual o grupo na nais na magsagawa ng mga gift-giving activities para sa mga individual at pamilya na na-reach out natin.
Mm-mm. Mm-hmm. Una muna, yung detalye lang, Asec, no? So yung sinasabi nyo dahil nga uh, for Christmas, meron kayong special na processing center dyan sa EDSA. So syempre, this is for Metro Manila. So ano ang dapat gawin una muna pag may nakita ka, halimbawa, sa, kung hindi dyan sa malapit sa White Plains, halimbawa sa Makati area or sa Mandaluyong area, may nakita kang namamalimos or yung mga kababayan din natin, no, na mga I Ps, minsan uh, nandito rin sila sa Metro Manila kasi pag ganitong panahon.
Tama, Miz Ruth, na, na-observe natin yan taon-taon na kapag uh, panahon nga ng Kapaskuhan ay may dumadami yung bilang ng mga individual o mga pamilya na nasa uh, uh, lansangan. Kung kaya hinihikayat natin ang publiko na kung may sightings o may nakikita kayo ng mga families or individuals in street situations, maaari po kayong tumawag sa aming pong opisina sa numerong eight nine three one, nine one four one.
Mm-hmm.
Ulitin po natin, eight nine three one, nine one four one, at maaari rin po kayong magpadala ng mensahe sa pamamagitan ng aming email address na oplan pag-abot at d s w d dot gov dot p h.
Iba yung number.
So inuulit po natin, Miz Ruth, kung kayo po ay may nakikita na mga namamalimos o natutulog sa lansangan, itawag niyo po sa D S W D para ang Oplan Pag-abot team, puntahan sila, kausapin at hikayatin na sumama at dalhin doon sa ating processing center para sila ay ma-profile at mabigyan ng nararapat na intervention.
Mm-mm. Mm. Bago po yung, yung detalye lang po nito, bago po yung mismong ano, no, yung parang gift-giving activities. Kasi halimbawa ako, nag, uh, nag, na, namili lang ako dito din sa isang mall sa San Juan, tas nakikita ko ang dami po kasing, hindi naman nanghihingi ng pera yung iba mga, nag, yung usual yung nagbebenta po ng uh, sampagita, yung mga ganun. Pero mga bata po ito eh. So pag mga ganyan, yung iba naman makikita mo nangangaroling, ano po ba ang dapat gawin? Kasi may batas din tayo na hindi rin tayo dapat namimigay. Ano po? Pakilinaw lang, Asec.
Yes, tama yan, Miz Ruth. Meron tayong anti-mendicancy law na kung saan nga talaga ipinagbabawal yung pagbibigay ng limos doon sa mga, lalong-lalo na doon sa mga bata na nasa lansangan.
Mm-hmm.
Ito ay upang uh, sila nga ay hindi pa lalong mapahamak sa pananatili nila sa mga kalsada o sa mga lansangan.
Mm-hmm.
Kung kaya nga po, uh, kapag may mga nakikita tayo ng mga bata o mga individual, itawag po natin sa D S W D. Yung Oplan Pag-abot, pupuntahan po sila, kakausapin, um, and then uh, dadalhin nga po sa ating mga processing center.
Mm-mm.
Doon pinoprofile, ini-issuean natin sila ng I D.
Mm-mm.
And then, ay, ay uh, based doon sa assessment ng ating mga social workers, ano po, tinitingnan natin kung ano yung nararapat na intervention sa kanila. Maaari na sila ay ating uh, dalhin doon sa kanilang uh, uh, kung saan rehiyon sila o probinsya sila nanggaling.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, yan ay tutulungan natin through the provision of uh, transportation assistance. Kung ito naman pong mga bata na to na na-assess natin ay abandoned or neglected, uh, dinadala natin temporarily sa ating mga residential care facilities upang doon manatili sila temporarily while inaayos yung mga iba pang intervensyon na maaari ring ibigay sa kanila.
Mm-mm.
Kasi kung halimbawa, Miz Ruth, yan ay mga naabandona, wala na talagang mga magulang, uh, uh, at mapatunayan ng ating mga social workers based on the coordination with the various local government units, ay maaari natin din silang uh, mailagay sa mga alternative uh, uh, care for children.
Mm-hmm. Sige po, mamaya, Asec, pag-usapan naman natin yung mismong paraan, no, ng pagbibigay ng tulong dito sa mga uh, pamilyang nasa lansangan. Kasama pa rin si D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito lang sa C N N Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon kasama si Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao. Pinag-uusapan natin itong tamang paraan nga po, no, para makatulong doon sa ating mga kapuspalad na kababayan, lalo na ngayong Pasko. Asec, ito nga ang paraan, sabi nyo, no, yung inyong Oplan pag-abot doon sa mga gustong magbigay ng regalo, ano po yung dapat nilang gawin?
Well, uh, unang-una, gusto natin pasalamatan yung mga individual o grupo na nagnanais na tumulong doon sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong o gusto mapasaya yung ating mga kababayan, lalo na yung mga in street situations. Gaya po ng nabanggit ko, ang D S W D ay nag-set up ng uh, isang mega processing center dito po sa kabahan, kabaan ng EDSA, uh, corner White Plains Avenue. At dito po, maaari tayong magsagawa ng ating mga gift-giving activities. Uh, maaari nyo pong uh, kontakin ang ating Oplan Pag-abot team kung kayo ay may gustong mga uh, isagawang uh, pagbibigay ng regalo o paggago-, pagsasagawa ng mga um, activities, no, para sa nga sa mga individual at mga uh, kabataan na ating na-reach out sa pamamagitan ng Oplan Pag-abot.
Mm-hmm. Asec, ano pong klaseng, uh, halimbawa, products or items that uh, mas, maka, mas malaki sana yung maitutulong sa kanila? Uh, halimbawa, dapat ba food or yung, ano, yung mga toiletries? Ano ba ang pangangailangan nila?
Yes, kaya nga nabanggit natin, Miz Ruth, no, na makipag-ugnayan tayo dito sa Oplan Pag-abot team because uh, itong mga individual o mga bata na dinadala natin dito sa ating processing center dahil pinoprofile natin, we are able to determine ano ba yung uh, kanilang mga pangangailangan para maibigay natin, no, yung karapatang tulong at narar- na sapat na intervensyon.
Mm-mm. Mm.
So kung nakikita natin na sila ay uh, kinakailangan ng ibalik doon sa kanilang mga uh, originating uh, provinces, maaari tayong masigurong magpadala o magbigay sa kanila ng siguro maaaring damit o anything na would, ano, that would be useful para dito sa mga bata, no?
Mm-hmm. Mm-mm.
Uh, play acti-, uh, play or activity, uh, mga acti-, uh, mga materials na maaaring gamitin sa paglalaro, pag-aaral, and uh, likewise, no, para din din sa mga ibang individual na maaring mga damit na kanilang gagamitin.
Mm. Mm-hmm.
So again, yan, dun sa ating processing center makikita natin. Maaari rin naman po para doon sa mga individual na dadalhin natin sa ating mga residential care facilities o doon sa mga naghihintay pa ng uh, uh, intervensyon na maibibigay, maaari tayong magbigay ng mga pagkain o mag-set up ng mga uh, gift-giving activities doon sa ating processing center.
Mm-mm. Yung isa pa po, kunwari magta-turnover ka ng donation, paano naman makakatiyak na makakapunta po yan, no, doon sa mga uh, gusto nating matulungan?
Paano yung documentation, mga ganun po, ASEC?
Well,
Oo.
yes, definitely meron tayong donation facilitation service dito sa ating departamento. So yung inyo pong ipapaabot na tulong, documented po lahat yan. Uh, ating pong i-inventaryo kung ano po yung natanggap ng D S W D. And of course, there will be activities, no, that will be initiated by the department to show proof that all of the donations that we receive ay mapupunta naman po doon sa mga beneficiaries na na-identify, Miz Ruth.
Mm-mm. ASEC, yung mga nanonood sa atin from the provinces, meron po bang ganyan sa mga halimbawa district offices ng D S W D? Pwede po ba doon mag, uh, magbagsak sila ng, doon magbigay ng tulong or donations?
Well, uh, yes, maaari naman po tayo makipag-coordinate doon sa ating mga D S W D field offices kung may nais kayong, uh, ibigay na tulong. Uh, maaari po kayong makipag-coordinate sa aming mga opisina dyan sa mga iba't ibang mga probinsya. We also have satellite, uh, we also have social welfare and development satellite offices na maaari din naman po ninyo puntahan for coordination.
Mm-hmm. Huli na lang, ASEC, yung paalala niyo po ulit dito sa mga um, mamimigay ng uh, donasyon or namamalimos dyan po sa kalsada and yung uh, saan pwedeng tumawag para dyan sa Oplan Pag-abot.
Yes, uh, thank you very much, Miz Ruth, for this opportunity. No? So muli inuulit natin sa ating pong mga kababayan, kung kayo po ay may mga nakikita ng mga kabataan o mga individual, mga pamilya na nasa lansangan, nandoon, namamalimos o natutulog, maaari niyo pong itawag yan dito sa mga numbers na naka-flash na po sa inyong screens at maaari rin po kayong magpadala ng email sa amin pong, uh, hi-, uh, opisina.
Yung isang number. Yung isang number.
So ito po, uh, hinihikayat talaga natin ang publiko na i-report nga po yung mga individuals and families in street situations para sila po ay matulungan natin, makapag-reach out tayo at mailayo po natin sila sa iba't ibang uri ng kapahamakan na maaring maidulot ng kanilang pananatili sa mga lansangan. Lalong-lalo na po ngayong Pasko, hinihikayat din natin, no? Ngayong Kapaskuhan, hinihikayat natin ang publiko na kung gusto po ninyo, ninanais po ninyong tulungan yung ating mga kababayan, ma-, maaari po kayo makipag-ugnayan sa ating Oplan Pag-abot team para yung ating mga gift-giving activities ay maisagawa natin sa nararapat at maayos na pamamaraan. Gaya nga po ng nabanggit natin, meron tayong processing center, maaari po natin isagawa yung ating mga gift-giving activities sa venue po na iyon.
Mm-hmm.
Sir.
Marami pong salamat kay Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao. Merry Christmas in advance, ma'am.